Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, lagi nating uh, naririnig sa mga lectures ng ating mga scholar, sa ating mga mangangaral ng Islam, lagi nila tayong ini-encourage na ayunuhan ang Ayyamul-beed. Ano nga ba yung Ayyamul-beed at ano naman ang gantimpala nito at kailan nga ba yan yung Ayyamul-beed? Ang Ayyamul-beed, mga kapatid, kaya tinatawag itong Ayyamul-beed kasi sa araw na yan ay bilog na bilog ang buwan. Bilog na bilog ang buwan kung saan kumplitong-kumplito po ang buwan sa mga araw na yan. At ang gantimpala, pag naayunuhan mo yan, ay para kang nag-fasting ng isang taon pag na-maintain mo yan uh, buwan-buwan. So dito po mga kapatid sa pananampalatayang Islam, uh, pinahintulutan itong ayunuhan sa unang pasok ng buwan, sa, sa pangalawang linggo, sa third week o last week po ng uh, buwan ng Hijri. At ang basehan dito po ay ang Hijri uh, calendar po. So dito mga kapatid, si Abu Hurairah radhiyallahu anhu sabi niya, "Awsani khalili bi thalathin alla ada'ahunna hatta amuta." Sabi niya, pinayuhan ako ng propeta sallallahu alaihi wasallam ng isang bagay, ah, nagbigay sa akin ng ano, habilin na tatlong bagay na wag na wag kong iwanan hanggat sa kamatayan. Sabi niya, "Sawmu thalathati ayyamin min kulli shahrin," ang ayunuhan ko ang uh, bawat buwan ng tatlong araw. So isa yan, isa yan na ipinayo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wag niyang uh, iiwanan. Wa, wa salat ad-duha, ang pagsasagawa ng salat ad-duha, pagsikat ng araw, magsusunod ng dalawang raka'a, wa nawm ala witrin, at mag, bago matulog ay magsagawa muna ng salatu al-witr. So dito, nabanggit din ng uh, nabanggit din ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa salaysay ni Abdullah bin Amr bin al-As na bawat isa na fasting ay katumbas ng sampo. So ibig sabihin, fa inna laka bi kulli hasanatin ashru amthaliha fa inna dhalika siyamu ad-dahri kullihi. So para kang nagpa, bawat isang araw ay times ten. So pag nakumpleto mo yung buong buong uh, taon, so yung tatlong araw sa bawat buwan ay times mo lang sa tagsasampo. Ibig sabihin tatlo times ten is thirty. So thirty, thirty days na yon. So pag nakumpleto mo yan ay katumbas ng nag-ayuno ka ng isang taon. At ang pinakamainam na fasting nito, kahit na sabihin natin na pwedeng ayunuhan sa first week, second week, third week, o last week ng month, ang pinakamainam pa rin po ay sa ika thirteen, fourteen, fifteen po ng Hijri calendar. At yan po ang na uh, naisalaysay ni Abi Dharr radhiyallahu anhu, sabi, sabi niya, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha sumta shay'an min ash-shahri fasum thalathata ashar wa arba'ata ashar wa wa arba'a ashar wa khams wa khams wa khams ashar wa khams ashara. So dito sabi ni Abi Dharr radhiyallahu anhu, sabi niya, sinabi sa akin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na kapag mag-ayuno ka sa loob ng isang buwan, ay mag-ayuno ka sa ika thirteen, fourteen at saka ika fifteen po ng buwan ng Hijri calendar. Ibig sabihin, mga kapatid, ang pinakamainam na fasting ng Ayyamul-beed ay sa ika thirteen, fourteen, uh, fifteen ng Hijri calendar. At siyempre, ito po ay hindi po obligado. Ito po ay mabigat na sunnah. Pag ginawa mo, malaki gantimpala para ka nag-fasting na isang taon. Pag hindi mo naman nagawa, ay wala po kayong o wala po tayong kasalanan. So yan po ang tinatawag na Ayyamul-beed na ayunuhan natin sa ika thirteen, fourteen, fifteen ng buwan, bawat buwan na papasok upang makamit natin ang gantimpala na isang taon. So yan lang po, mga kapatid. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.